Kaya mo kaya itong tapusin, babe? 100 to ay 74 Yung 100, 75 lang ay 74 lang yan, babe Pusol pala Ang charger. Ang charger, no? charger mo. Di, ay, type Android nga pala yan. No. So, Ang eh, no? charger o, nasa may mga eh, mo. Ang charger mo. Ang charger mo. Isaksak nga pala yun. Dyan. What the sigma? Tay tayo guys. Nang. Sari <laughs> Pantalon. Pantalon. <laughs> tirada ba? tirada kul? kaya lang naputol yung krayum natin. ay krayum Sinulid. okay. let's go. secret lang natin to guys para bukas natin naman ni Macy's to